Chika Minute! In love kay Belle Mariano? Hindi ko siya dinideny. Ang kinis-kinis ng mukha ngayon at ang fresh-fresh ni Donny Pangilinan ha, para nga siyang Korean actor. Kumikinang at babasagin ang kutis. Sabi nga, iba talaga ang nagagawa kapag super in love ka ha. Di ba ga may chika na ang Gen Z superstar na si Belle Mariano ang nagpapasaya sa puso ng aktor ngayon. Okay, about that, para maklaro ng lahat at wala nang magtanong pa, baka kasi sabihin nila dinideny ko yung babae. Hindi ko siya dinideny. It's just that ako and her decided not to share it to everyone kasi yung relationship na yon, kami lang naman ang parte doon. Naaral ko na kasi pag sinishare ko sa lahat parang nagkakagulo. Alam mo yon, nagiging shake ang relationship. So this time, mas pinapahalagan ko ang privacy ko para sa ganong aspect. Hindi lang sa relationship, pati sa pamilya ko. Hanggat maaari sa panahon ngayon, mas okay kung private ka ring tao, sabi ng aktor. Yun din daw ang gusto ng aktres, ang maging private ang lahat. Yeah, say ng aktor, pero gaano ba katagal ang relasyon nila? In love naman ako everyday, sabi lang ng aktor. Anyway, may mga pangungulit na tanong pa kay Donny tungkol sa relasyon nila o sa level ng relasyon nila, pero si Donny na mismo ang nagsabi na wala na siyang gustong sabihin na kahit ano. Siya nga pala, super saya ni Donny ngayon dahil ang mga kaibigan daw niya ang kasama niya sa kanyang serye. Naroha, wala ring problema sa kanya kung marami siyang kasama sa serye at hindi lang nakafocus sa kanya ang kamera o kwento. Mas masaya rin kasi kapag marami kayong bida, mas masaya kapag lahat may ambag, mas nakaka-relax nga, mas masaya kasi iba rin kapag ikaw lang ang bida, mas may pressure na dapat mataas, ang ratings na dapat malaki ang kita. Pero kapag ganito, kalmado ka lang, chika ng aktor.